So yung what is up guys, DailyStreet Rider na naman. So ito yung ating dalawang alaga, no. <laughs> Nagpost ako sa ating ano, Facebook page. So yun, gagawin natin sa sniper yung brake pads niya, harap likod, yung kanyang knuckle bearing. Kasi medyo ano eh, may kabig ba. Pag naliko ako ay mauuna muna yung manibela bago sumabay yung gulong. So yun, huwag na natin patagalin to, simulan na natin. Pero bago yan, uh, ilabas muna natin tong si Bomba. Alright. So yun, ito mga brother, tatry ko ipakita sa inyo yung nangyayari sa manibela natin. Ipitin ko dito ng ano, ng tuhod ko. Tapos ikot natin dito sa manibela. Konting difference lang pero ayun o. Kita niyo yan. Nagalaw yung manibela natin. Pero sa gulong, ano, naiiwan siya. Konting-konti lang. Pero pag nagda-drive kasi, halos ramdam na ramdam mo yung konting diferensya ng liko eh. So yun, yun yung check natin. Kung hindi man knuckle bearing to, tatry muna natin higpitan yung sa ano, sa manibela niya. Let's go. So yan guys, natanggal na natin yung mga pairings niya. So ito yung sinasabi ko sa inyo na try muna nating sikipan tong part na to. Baka kasi maluwag lang eh. Pero check up na rin natin. Ito ang cowling natin sa taas. Kahit hindi na natin tanggalin yan, okay lang naman yan. So ito lang. So yan, try muna natin higpitan. Tapos kung ganun pa rin, wala, no choice tayo. Kailangan natin baklasin tong knuckle bearing niya. Check muna natin para ano, na nakaganyan, para makita natin kung saan siya humihiwalay. Pero feeling ko dito talaga eh, kasi ito yung duksungan niya eh. Pero try na rin natin para makita natin.
Parang hindi dito ah. Parang sa duksungan nito dito sa taas ah. Ayun, no choice tayo. Kailangan natin baklasin tong taas. Ito. Itong cowling natin. Para ma-check natin. Let's go. So ayan guys, dito makikita natin dito na may ano siya, bolts. Ito, twelve millimeter yan. Tatlo. Ayun, yun yung isa. Ito, itong part na to. Ito. Tsaka, tsaka dito sa kabila. Ito. Ayan. So, tatry muna nating higpitan to. Kasi feeling ko dyan siya maluwag eh. <laughs> Ayun lang naman yung parang humihiwalay dito sa pinakamanibela natin sa taas. So, yung manibela, kakabit siya dito sa, eto, dito. Separate siya. Bali, tatlo yan eh. Yung black, one, two. Tapos yung pangatlo dito sa mismong T-post natin siya nakalagay. So, yun. Tatry muna natin higpitan to. Yung tatlong, ito, twelve millimeter. So, yun. Tatlong twelve millimeter. Try natin higpitan kung mawawala yung ano niya. Yung kanyang wiggle. So, yun. Let's go. So, yun. What is up mga brothers? Uh, natukoy na natin yung problema talaga nitong handlebar natin. So, hindi siya knuckle bearing. Hindi rin siya yung sikip lang. Ito, sobrang higpit na niyan pero same pa rin yung nangyayari sa kanya. So, ito, ito, kung mapapansin nyo. Ayan guys, tingnan nyo. Pansin nyo to? Tsaka to. So, yun. Ang pinaka-problema natin dito is yung kanyang ano, rubber bushing ng kanyang handlebar.
So ito, negative tayong maayos to ngayon. Order pa tayo ng parts. Ibalik na natin lahat to. Then proceed tayo sa caliper. Uh, manageable pa naman siyang i-drive. Yun nga lang, medyo may konting late lang sa kaliwa kanan. So yun, kaka-order ko lang din sa online ng rubber bushing. So siguro susunod na video, uh, kabit natin, no? Alright, let's go. So yun, ito binuksan ko yung yan. Napakalinis. <laughs> So yun, ayusin muna natin tong braking system sa harap. So yun, i-bleed lang natin to. Madali lang naman mag-bleed. Pusalinan natin ng bago. Tapos pag okay na, tsaka natin ilalagay yung brake pads. Tsaka natin lilinisin yung preno, caliper mismo. Okay, let's go. So yun guys, dito, gagamit tayo nito. Pang bleed to ng ano, caliper. So yun, gamit lang kayo ng ano ba to? eight millimeter. Nakabit na natin. So ito, yung kanya talaga, yung pitch nung thread niya, hindi pantay dun sa anak natin. So ang gagawin, gagawin nyo lang, kung yung mabili nyo ganito, ilipat nyo lang yung hose dito sa drain bolt. So yun, tatry na natin to ngayon. Higupin lang natin. So ano pala, tinakpan ko nga pala yung taas <laughs> sa, sa lagayan niya ng brake fluid. Buksan lang natin ulit para mag-flow yung brake fluid. Ito yung takip ng ano natin, brake fluid natin. So yun, pwede na natin higupin to. Ito natin ng konti. Opya. Close na natin. So yun, ito na yung brake fluid niya sa system niya. Ang dumi. So yan, ito. So yan, ayun oh, kita nyo, ang dumi. <laughs> So yun, ibig sabihin yan, yung brake fluid natin dito, wala na yan sa lahat. Kasi nahigop na natin eh. So yan, linisin lang natin tong ibabaw, yung pinaka-reservoir niya. So yun guys, ito yung ibabaw niya. So linisin lang natin yan ng, ano, ng bulak or tissue.
So yun guys, abang, abangan nyo na lang natin dyan sa taas yung ano, brake fluid. Kita naman siguro na. Guys, ito yung bago natin brake fluid. Naglagay na ako dito. Ang dumi pa rin ah. Mga natira sa brake line natin. Tanggalin ulit para malinis talaga siya. Ingat, ingat kayo pag maglalagay ng brake fluid ah. Huwag kayong matatalsikan sa mata. Dahan-dahan lang ang piga sa, ano, sa syringe. Ibabalik-balik ko lang yung mga brake fluid para malinis yung brake line natin. Dahan-dahan lang sa piga kasi natalsik. Ayan. Higupin ulit natin. Lalagyan ko lang dito para pahigop yung ano, yung mga maduming brake fluid. Alright. Ayan guys, lalagyan ko na. Ayan. Mali, medyo malinis na siya. Ang kagandahan kasi dito pag galing sa ilalim, yung hangin niya wala sa mismong brake line. Ayan, palitan ko na rin ang bolt.
Alright guys, tapos na tayo sa brake fluid ng ating brake sa harap. Okay na yan. Tapos tayo dito sa ano, caliper. Linisin na natin. So yun guys, dito kailangan na natin ng W D forty para sprayan natin to. Stock kasi nito, gagamit kayo ng star screw. Ang size po nito ay T fifty Tango five zero. Tapos yun, yun lang naman kasi para lang mabaklas natin tong mismong caliper. So yun, let's go.
So yun, what is up guys? Tapos na ang ating maintenance ngayong araw. So yun, na-check natin tong handlebar. Hindi pala knuckle bearing ang ating problema. <laughs> So yun, okay lang yung nabili, yung nabili nating knuckle bearing. I-ano na lang natin yun. I-spare parts na lang natin kung sakaling masira, di may nakaabang tayo agad. Magagawa natin agad. So yun, yung problema na lang natin dito sa handlebar, yung bushing niya. Antay na lang natin. So next video, gagawin natin yon. So yun, nalinis na natin tong brake caliper. Nagpalit na rin tayo ng brake pads, harap tsaka likod. So yun, ayos. Nabalik na rin natin lahat ng mga fairings. So yun guys, ito na lang ang ating video ngayon. Maraming thank you sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Peace.